Nay, laki oh. <laughs> Dakma yung liig. Tulingan na talaga. Taktak niya na yan dun, master. Unang pabangga natin, master. Ayan.
Magandang araw na muli sa inyo, Master. At maraming salamat sa pagbabalik mo dito sa channel ko. Bali, pabiyahe tayo ngayon sa Pacific Ocean. Tumama ulit ako dito sa malaking bangka at mahina pa naman ang sibad sa Lamon Bay. Samahan nyo kami, Master, sa aming fishing adventure.
Yan. Habang papunta tayo sa buya, master, ay nag-aarya si brother ng panghila-hila niya. Yung kristalit ang pain. Sibad yung hila-hila natin, lamarang. Sa ulian mo, Brad. May tamsi yata dyan eh. Liit pa naman din yung tamsi. Sunodin mo lang. Ay, boom, laon. Ang kulit, higher yan. Dali ka. <laughs> Nadali sa hila-hila. <laughs> Hila-hila lang natin yan, master. Nadali. Pabiyahe pa lang tayo palaot, nakalamarang na agad tayo. Nakadorado na. May lamarang pang kasunod, ayun oh. Ayun lamarang, master, may kasama. Ayun oh. May kasama siya. <laughs> May kasama pa yung nahuli nating lamarang. Kaya lang, wala pa tayong pamain. So, singgilan lang tong ating gamit, pantulingan. Dito na tayo sa buya. So, naikot pa tayo ng singgilan. Si Bad si brother ng maliit na lamarang. Simo, baka matanggal. <laughs> Liit. Liit na buriko. Pangalawang sibad na sa Ilahila, master. Dito na tayo sa location natin. Amihan ng hangin sa lumpang, kaya natagalan tayo sa biyahe. Inabot na tayo ng hapon. Na tayo sa buya. Tapos maghihilada tayo ng mga tulingan at saka dilawan.
Yan, master, ayan natin itong ating hilada. Malaki itong biwas na to. Yung isang taon pa kasi to, kaya hindi na natin alam kung anong size. Nariyan natin yung bato. Nasa 50 biwas yata to. O, ginawa ni brother kanina habang nananakbo. Pandulo natin 80. Malaki yata ang pandulo, master. Ang pandulo nito ay 0.90. Wala tayong 80, medyo malaki-laki. Sana makadali tayo. Iba-iba ang kulay ng pain niya, master. Kristalit. Mga kristalit na pinagsama-sama ang kulay. Yun, tapos na, master. Lagyan natin siya ng panustos. Bali, yung kabilang dulo niya, master, meron din ng ano, tainga. Palit-palit na lagayan ng ano yan, bato-bato. O, hilahin natin paikot, master, sa buya. Yan na, binangga na, master. Binabangga na siya. Bigat. <laughs> Binangga na. Yan na, natirik na, master. Tirik na. Oh, tanggal muna. Ah, clip, lagayan natin. Oh. Lagyan mo ng bato. Oops. Yan na, master. Lalaki. Tulingan, brother, kunin mo isa. Mag-aras hour tayo. <laughs> Lagay mo dito lagayan. Sa gitna. Dito. Layo naman yan eh. Yan, master. <laughs> Lalaki na.
Hindi,
Malalaki. Yan na, master. Ito, malaki. Dilawan. Yup. <laughs> Mga tulingan. Lalaki, master. Laki na. Hindi, laki oh. <laughs> Dakma yung liig. Tulingan na talaga. Ah.
sabi ko
Nasabit. Ay. Eh.
eh, may yellowfin din na malaki.
Yun, yellowfin. Yellowfin, master. Ang laki.
Mamahali.
<laughs> Mga pabangga pa tayo. Yan pa. Ilang piraso na lang, master.
Laki yun.
Oh, meron pa isa. Yellowfin pa rin.
Yellowfin tuna. Puta, kaya kagat na lamarang.
Kinagat na yan ah, ng lamarang.
Kaya kagat na lamarang oh.
Yan oh. Wala na, master. Sa unang bangka natin, dinala na ni brother. Isang puno sa container. <laughs> Isang banton pa lang. Ayan na, dala-dala na ni brother. Tataktak niya na yan doon, master. Unang pabangga natin, master. Ayan, binuhos na ni brother. Pula na natin, master. Banto na tayo. Ayan, mamumusit naman tayo ngayong gabi, master. Ayan, sinibad na siya. Ay, laki. Katamtaman. Mamumusit na muna tayo ng pamain. Para bukas ng umaga, makapag-area tayo ng kitang. Malaki, master, malaki. Kalutang na doon sa huli. Ay, baka matanggal. Ayan na, master. Eh. <laughs> Napaganda yung tama niya. Yari. Oh, sibad yan, master.
Kung may aluminous, paspasan na naman yan.
Yan. <laughs> Dali tayo, master. Aliit. <laughs> Ito.
Wala na, hindi pa tayo makakarayan ng aluminous dyan.
Sibad-sibad ka, brad, ah. <laughs>
Mga bagong pa, pinapaina ng bago.
Liit, brad, ang sibad mo, ah. Ayan yung huli ko, master, oh. <laughs> Ang laki. Yan, master. Siguro mga 3 kilo na tumahigit. Alas 7 pa lang, mula pagdilim. Yan yung kay brother. Ba, maliit na timba. Yan. Halos 4 na kilo na rin yata to. Kulang 4 na kilo na to, ah. Marami na tayong pusit, master. <laughs> Tama natin dyan para mahugasan.
Mga taga-buliw na, 100 kilo ng kape.
Yan na, master. Ang huli namin dalawa ni Brother Alex. Kalahating timba na. <laughs> Ah. Halos kalahating timba kaagad. Mula pagdilim. Lamarang, master, si Bad. <laughs> Punta doon. Balik pa yata. Tumalon, tumalon.
Balik yan. Ay, sa ganting.
<laughs> Hindi na sa unahan. <laughs> Si Bad yung lamarang, master. Kalay-kalay habang namumusit.
Ito na brother, ayan na. Ito na oh, sa gitna. Ayan na, ayan na, ayan na. Eh, naglubog na. Nagtalon. Laki. Sala pa. Tinatatamaan ni brother. <laughs> Ayun na, ayun na, ayun na master, ang kulit, ang laki. Dali. Ayan na. Nagwala na, nagwala na. Saksakin mo na sa ulo. Ang laki.
Madali ko ng tabloid mo.
11 kilos na yan, master. Ganyang kalaki.
Di ba?
Nangaagaw dun sa ating mga patungkab. Baka mayroon pang kasama yan.
Tigilan mo naman yan.